Maranao. Ang mga Maranao ay mga Muslim na naninirahan sa timog bahagi ng Pilipinas. Sila ang pinakamalaki at pinakapopular na pangkat etniko sa Mindanao. Ang salitang Maranao ay literal na nangangahulugang tao sa may lawa, sapagkat sila ay naninirahan sa paligid ng lawa ng Lanao at pangingisda ang kanilang pangunahing ikinabubuhay. Relihiyon ng mga Maranao. Islam ang relihiyon ng mga Maranao, kung saan si Allah ang kanilang kinikilalang Diyos at si Mohammad ang kanyang propeta. Muslim ang tawag sa mga tagasunod ni Allah. Q'uran ang tawag sa kanilang sagradong libro na naglalaman ng mga pangaral ni Allah. Kultura at tradisyong Muslim. Una, pagsusuot ng kumbong o hijab ng mga babaeng Muslim na sumisimbolo sa kanilang pagiging dalisay, malinis at marangal. Pangalawa, hindi pagkain ng baboy sa paniniwalang ito ay maruming hayop. Pangatlo, pag-aayuno sa panahon ng Ramadan. Pang-apat, pagsangguni sa opinyon ng mga nakatatanda sa paggawa ng mga malalaking desisyon. Panglima, pagkakaroon ng anak upang maging tagapagmana o tagapagpatuloy ng angkan o lahi. Pang-anim, ang lalaking Muslim ay maaaring magkaroon ng 1 hanggang 4 na asawang babae sa kondisyon na kaya niyang sustentuhan ng pantay-pantay ang lahat.
Alam niyo ba na batay sa nakatala sa kasaysayan ng Pilipinas, 10 datu mula sa Borneo ang dumating dito sa bansa noong kalagitnaan ng ika-13 siglo? Ang 10 datu mula sa Borneo ay sina Datu Sumakwel, Datu Bangkaya, Datu Dumangsil, Datu Paiburong, Datu Paduhinog, Datu Lubay, Datu Dumangsol, Datu Dumalugdog, Datu Balkasusa at Datu Puti. Ang naturang mga datu ay sakay ng balangay o bangka kasama ang kani-kanilang mga asawa at alipin. Ang pulo ng Panay sa Kabisayaan ang nagsilbing tirahan ng mga sinaunang datu sa Pilipinas. Dahil sa patuloy na pag-unlad ng Panay, hinati nila ito sa tatlong distrito. Ito ang Hamtik o Antique, Capiz nang lumaon ay nahati sa dalawa at naging Capiz at Aklan, at Irong-Irong o Iloilo. Ano nga ba ang datu? Ang datu ay isang katawagan sa pinuno ng mga barangay noong kapanahunan ng pre-Hispanikong Pilipinas. Tungkulin ng isang datu ang mga sumusunod. Una, mangasiwa sa buong pamayanan. Pangalawa, panatilihin ang kaayusan at katahimikan sa nasasakupan. Pangatlo, gumawa at ipatupad ang mga batas. Pang-apat, tumulong at umalalay sa may sakit at mga nangangailangan. Kwentong bayan ay kadalasang refleksyon ng pag-uugali ng mga tao sa isang pook at nagpapakita ng paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang mamamayang Pilipino sa isang partikular na lugar.
Ito ay kwento na batay sa kathang isip o imahinasyon ng ating ninuno na sumasalamin sa uri at kaugalian, kultura at tradisyon ng mga mamamayan sa isang partikular na lugar o kabihasnan. Ito ay lumaganap at napanatili sa pamamagitan ng pagsasalin-dila o oral tradition ng mga salinlahi. Ito ay nagtataglay ng mga pangaral sa buhay. Nakalbo ang Datu, Kwentong Bayan ng mga Maranao. May isang datu na tumandang binata dahil sa paglilingkod sa kanyang mga nasasakupan. Lagi siyang abala sa pamamahala ng kanilang pook. Nalimutan ng datu ang mag-asawa. Siya ay pinayuhan ng matatandang tagapayo na kinakailangan niyang mag-asawa upang magkaroon siya ng anak na magiging tagapagmana niya. Napilitang mamili ang datu ng kakasamahin niya habang buhay. Naging pihikan siya dahil sa dami ng magagandang dilag sa pinamumunuang pamayanan. Sa tulong ng matiyagang pagpapayo ng matatandang bumubuo ng konseho, natuto ring umibig ang datu. Ngunit hindi lamang iisang dilag ang napili ng datu, kundi dalawang dalagang maganda na ay mababait pa. Dahil sa wala siyang itulak kabigin kung sino sa dalawa ang higit niyang mahal, kaya pinakasalan niya ang dalawang dalaga. Ang isa sa dalagang pinakasalan ng datu ay si HASMIN. Siya ay batang-bata at napakalambing. Kahit na matanda na ang datu, mahal ni HASMIN ang asawa. Mahal na mahal din siya ng datu, kaya ipinagkaloob sa kanya ang bawat hilingin niya.
Dahil sa pagmamahal sa matandang datu, umisip si HASMIN ng paraan upang magmukhang bata ang asawa. Ah, bubunutin ko ang mapuputing buhok ng datu. Sa ganito, magmumukhang kasing gulang ko lamang siya. Ganoon nga ang ginawa ni HASMIN. Sa tuwing mamamahinga ang datu, binubunutan ni HASMIN ng puting buhok ang asawa. Dahil dito, madaling nakakatulog ang datu at napakahimbing pa. Mahal din ng datu si Farida, ang isa pa niyang asawa. Maganda at mabait si Farida. Ngunit kasintanda ng datu. Tuwang-tuwa si Farida kapag nakikita ang mga puting buhok ng datu. Kahit maganda siya, ayaw niyang magmukhang matanda. Tuwing tanghali, sinusuklayan ni Farida ang datu. Kapag tulog na ang datu, palihim niyang binubunot ang itim na buhok ng asawa. Dahil sa ipinakikitang pagmamahal ng dalawang babae sa kanilang asawa, siyang-siya sa buhay ang datu. Maligayang maligaya ang datu at pinagsisihan niya kung bakit di kaagad siya nag-asawa. Ngunit gayon na lamang ang kanyang pagkabigla nang minsang manalamin siya. Hindi niya nakilala ang kanyang sarili. Kalbo! Kalbo ako! Sigaw ng datu. Nakalbo ang datu dahil sa pagmamahal ni HASMIN at ni Farida.